Sa ating Government at Work, mga magulang at kaanak ng mga child laborers sa Quezon City nakatanggap ng tulong pangkabuhayan. At Manila LGU, patuloy ang pamahagi ng pamasko sa kanilang mga residente. Nagbabalik si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Nasa 100 magulang at kaanak ng mga child laborers sa Quezon City ang nakatanggap ng tulong pangkabuhayan. May mga nakatanggap ng bigasan, makinang panahi at negosyo cart sa ilalim ng DOLE Integrated Livelihood and Emergency Employment Program. Napili ang mga benepisyaryo mula sa mga naitala sa malawakang child labor profiling ng lungsod. Pumirma din sila ng kasunduan na tuluyan ng pagbabawalan ang mga anak na bumalik sa kalsada para magtrabaho. Tuloy-tuloy naman ang paghahatid saya ng lokal na pamahalaan ng Maynila sa kanilang mga residente. Sa ika-10 araw ng pamamahagi ng Christmas boxes, mga taga-barangay 51 naman ang sunod na pinuntahan. Dahil dito, aabot na sa 52 mga barangay sa iba't ibang distrito ng lungsod ang nahatira na ng maagang pamasko ng LGU. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.